Nakakaramdam ka ba ng pagod, pagkabalisa at disoriented? Ngayon, tuklasin natin ang isa sa pinakamakapangyarihang pangako ng Diyos. Awit twenty-three, Ang Panginoon ang aking pastol. Bago tayo manalangin, pakinggan natin ang salita ng Diyos at magnilay-nilay. Ang Awit twenty-three ay isa sa pinakamagandang talata sa Biblia, tulad ng isang personal na liham ng pag-ibig mula sa Diyos para iyo, na nagpapaalala sa iyo na siya ay nagmamalasakit sa iyo ng malalim at hindi natitinag. Nang sabihin ni David, "Ang Panginoon ang aking pastol," ang tinutukoy niya ay hindi lamang tungkol sa isang tungkulin, kundi isang espiritual na relasyon. Ang isang tunay na pastol ay nagmamahal sa kanyang kawan, laging mapagbantay, laging maprotektahan. Ang tawag sa Diyos na iyong pastol ay nangangahulugan na ang iyong buhay ay hindi lamang niya binabantayan, ngunit ginagabayan din niya sa bawat maliit na detalye. Isang tagapangalaga na higit na nakakakilala sa iyo kaysa sinuman at laging handang alagaan ka. Naisip mo na ba kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging pastol? Isipin ang isang taong hindi ka iwan, palaging pinoprotektahan ka at nagmahal sa iyo ng walang kondisyon. At nang sabihin ni David na, "Wala akong pagkukulangin," ito ay hindi lamang isang pahayag kundi isang pambihirang pangako. Kapag ang Diyos ang iyong pastol, hindi ka magkukulang ng anumang mabuting bagay na mayroon siya para sa iyo. Alam niya kung ano talaga ang kailangan mo, at sa perpektong oras at paraan, ibibigay niya ito sa iyo ng kanyang walang katapusang karunungan at pagmamahal. Naniniwala ka ba na laging ibinibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan mo? Sama-sama tayong manalangin para sa kanyang masaganang pagkakaloob. Kapag inilarawan ng salmista ang Diyos na umaakay sa iyo sa luntiang pastulan at tahimik na tubig, ito ay isang larawan ng kasaganaan at kasaganaan. Isang lugar kung saan maaari mong matamasa ang kanyang mga pagpapala ng walang pag-aalala o takot. Ang tahimik na tubig ay kumakatawan sa kapayapaan at katahimikan. Ang banayad na presensya ng Diyos ay nakakatulong na paginhawahin ang iyong hindi mapakali na kaluluwa. Sa mundong puno ng kaguluhan at rumaragas ang alon, laging alam ng Diyos kung paano ka dadalhin sa isang lugar ng pagpapanumbalik, kung saan hindi ka lang gumaling sa labas, kundi sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Babaguhin niya ang iyong lakas, pagagalingin ang pinakamalalim na sugat sa iyong puso. Kahit na naglalakad ka sa libis ng anino ng kamatayan, hindi mo kailangang matabunan ng takot.
Ang lambak ay hindi lamang kumakatawan sa pisikal na kamatayan, ngunit kumakatawan din sa mahihirap na panahon, pagkawala at kawalan ng katiyakan ng buhay. Ito ay isang paalala na kahit anong hamon ang iyong kinakaharap, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay hindi tumatayo at nanonood mula sa malayo. Siya ay lumalakad kasama mo, hakbang-hakbang, sa bawat unos. Ang pamalo at tungkod ng Diyos ay sumasagisag sa proteksyon at patnubay. Dumikit upang itaboy ang mga kaaway, mga tauhan upang gabayan at hilahin ka pabalik kapag naligaw ka. Maari kang lubos na magtiwala sa Kanya dahil Siya ay laging nandiyan. Pinoprotektahan ka mula sa panganib at ginagabayan ka sa tamang landas. Ang salmo pagkatapos ay lumipat sa isang makapangyarihang larawan. Ikaw ay naghahanda ng isang mesa sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng Diyos para sa iyo, kundi tungkol din sa pampublikong tagumpay. Isang piging sa gitna ng mga kaaway, kung saan ikaw ay protektado niya, kung saan walang sinuman ang maaring makapinsala sa iyo. Isipin ang iyong sarili na nakaupo sa hapagkainan, ligtas sa ilalim ng proteksyon ng Diyos, at ang mga salita o kilos ng iyong mga kaaway ay hindi makakasakit sa iyo. Pinahiran niya ng langis ang iyong ulo, isang simbolo ng pagpapala, paglalaan at pagpapagaling. At ang iyong saro ay umaapaw, hindi lamang sapat, ngunit sagana, nag-uumapaw sa kagalakan, kapayapaan at paglalaan mula sa kanyang mismong kamay. Ang awit ay nagtatapos sa isang nakaaliw at malalim na pahayag. Tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang awa at habag ng Diyos ay hindi lamang umiiral. Hinahabol ka nila, hinahanap ka, at hindi ka nila iniiwan. Nasa kagalakan ka man o kalungkutan, ang kanyang pagmamahal at kabutihan ay laging kasama mo. At higit pa riyan, mayroon kayong magandang pangako, isang walang hanggang tahanan, isang lugar ng walang hanggang kapayapaan sa kanyang mapagmahal mga bisig. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Panginoong Jesus, Ikaw ang aking mabuting pastol. Wala nang mas kahanga-hanga kaysa sa pagkaalam na ang mapangyarihan sa lahat, ang Alpha at Omega, ay ang isa na nagmamalasakit sa iyo ng personal at matalik. Nakikita niya ako, naiintindihan niya ako, at pinoprotektahan niya ako ng hindi natitinag na pagmamahal. Ang kamay niya ay hindi lamang humawak sa akin kundi gumagabay din sa bawat hakbang ko.
Ang kanyang pag-ibig ay hindi nagkukulang, ang kanyang proteksyon ay hindi umaalis, at ang kanyang patnubay ay laging perpekto. Kapag ako ay nawala, tinatawag mo akong pabalik sa iyo. Kapag ako ay mahina, iyong itinaas at dinadala sa iyong mapagmahal na mga bisig. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan na lumaban sa mga hamon ng buhay. Dahil sa Kanya, Panginoon, lumalakad ako araw-araw ng may pag-asa, dahil alam kong babaguhin mo ang aking kaluluwa at bibigyan mo ako ng lakas. May mga sandali, Panginoon, na pagod na pagod ako, naubusan ng mga hamon ng buhay. Maaring ito ay ang pasanin ng responsibilidad, ang sakit ng mga pagkabigo, o ang kawalan ng katiyakan ng hindi alam sa hinaharap. Sa mga sandaling iyon, nananabik ang aking puso na makasama, kung saan makakatagpo ako ng tunay na pagpapanumbalik, kaginhawahan at kapayapaan. Diyos, mangyaring hawakan ang aking buhay ngayon sa paraang ikaw lamang ang makakaya. Mangyaring punuin ako ng iyong pagpapahid na naghahatid ng kagalingan sa aking puso at kalinawan sa aking isipan. Naway hindi lamang ako ibalik ng iyong makapangyarihang kamay, kundi mahawakan din ang aking mga mahal sa buhay. Naway balutin kaming lahat ng iyong presensya, naghahatid ng kapayapaan kung saan may kaguluhan, nagdadala ng saya kung saan may kalungkutan, at, Panginoon, sa tahimik na mga panahon ng buhay, kapag ang mga bagay ay mas madali, kapag ang mga pagpapala ay bumubuhos, tulungan mo akong hindi kailanman balewalain ang iyong presensya. Panatilihin akong malapit sa iyo, Banal na Espiritu, at protektahan ang aking puso mula sa pagmamataas o kasiyahan sa sarili. Kapag maayos na ang takbo ng buhay, ipaalala sa akin na ang lahat ng mabubuting bagay na ito ay hindi nagmumula sa akin, kundi sa iyong biyaya. Tulungan mo akong maunawaan na kailangan kita hindi lamang sa panahon ng kagipitan, kundi maging sa panahon ng kasaganaan dahil wala ko kung wala ka. Lord, I also pray for those who are struggling right now. Hinihiling ko sa iyo na puntahan ang mga pusong mabibigat, ang mga katawan na nagdurusa, ang mga kaluluwang nadurog ng mga sugat ng buhay. Para sa mga nakakaramdam na naabot na nila ang kanilang limitasyon, mangyaring makialam. Mangyaring abutin at hilahin sila mula sa kailaliman ng kawalan ng pag-asa. Naway baguhin ng iyong kapangyarihan ang kanilang lakas, ibalik ang kanilang pag-asa, at pasiklab muli sa kanilang mga puso ang apoy ng pagmamahal sa iyo. Naway madama nila ang iyong presensya sa isang makapangyarihang paraan, isang presensya na hindi lamang nagdudulot ng kaginhawahan, ngunit isang paalala rin na hindi sila nag-iisa. Ipaalala sa kanila na ikaw ang kanilang pastol, kung paanong ikaw ay akin. Nakita niya ang kanilang sakit, naunawaan niya ang bawat luha na kanilang ibinubuhos, at mayroon siyang plano para sa kanilang pagpapalaya.
Pakiusap na sabihin ang kapayapaan sa kanilang mga puso, Panginoon, at tulungan silang matanto na walang sitwasyon na napakahirap para sa iyo na hawakan. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng mga tagumpay. Nagtitiwala ako na gagawa ka ng paraan para sa kanila, tulad ng ginawa mong paraan para sa akin ng maraming beses. Panginoong Jesus, aking mabuting pastol, inialay ko ang aking buong buhay sa iyong mga kamay. Mas kilala mo ako kaysa sa sarili ko. Naiintindihan mo ang bawat pangangailangan ko, ang bawat lihim kong pagnanasa, maging ang mga bagay na hindi ko kayang sabihin. May mga pagkakataon na hindi ko alam kung ano ang pinakamabuti para sa akin, ngunit alam mo. Kaya pinili kong ilagay ang aking buong pagtitiwala sa iyo. Sa iyong mapagmahal na bisig ay nakatagpo ako ng kapahingahan para sa aking kaluluwa at kapayapaan para sa aking isipan. Inalis mo ang aking mga takot at pasanin. Pinapalitan mo sila ng iyong pagmamahal at katiyakan. Kapag nahaharap ako sa mga kaaway o pag-atake ng kasamaan, hindi ko kailangang lumaban ng mag-isa dahil ikaw ay nasa pagitan ko at ng panganib. Ikaw ang, ang aking tagapagtanggol, aking tagapagtanggol, at aking gabay sa bawat pagsubok. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pakikipaglaban para sa akin. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat nariyan ka, hawak ang aking kamay at ginagabayan ako sa kadiliman. Panginoon, alam ko na hindi ako nag-iisa. Ang madilim na lambak ng buhay ay hindi ang aking huling hantungan. Ito ay mga pansamantalang panahon lamang ng pagsubok na pinapatnubayan mo ako sa bawat hakbang. Ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya ay nagbibigay sa akin lakas ng loob na magpatuloy sa pagsulong. Ang lakas na harapin ang aking mga takot at ang kapayapaan upang manatili sa iyo. Kahit na ang landas sa hinaharap ay hindi malinaw, hindi ako dapat matakot dahil hinding-hindi mo ako iiwan. Ang aking pananampalataya at pagtitiwala ay hindi nagmumula sa aking sariling mga kakayahan, ngunit mula sa katotohanan na ako ay iyong anak, aking pastol, aking tagapagbigay. Alam mo kung ano ang kailangan ko at kapag kailangan ko ito, ginagabayan mo ako sa mga taong magpapalakas ng ba't sumusuporta sa akin. Iyong pinoprotektahan din ako mula sa mga maaring makapinsala sa akin o mailigaw ako. Inaakay mo ako sa mga ligtas na lugar, malayo sa panganib at tukso. Panginoon, ang iyong karunungan ay hindi ko ipinagkakatiwala sa iyo, at sa iyo lamang ang aking pipiliin, at sa iyo ang aking karunungan ay ang isa na nakakaalam ng simula at wakas ng lahat.
Ikaw ang aking tagapagbigay, ang aking tagapagtanggol at ang aking gabay. Dahil sa iyo ay makakapagpahinga ako sa ganap na kaligtasan. Alam na lagi akong inaalagaan sa iyong mapagmahal na bisig. Lord, nagpapasalamat ako sa iyo na ikaw ang aking kanlungan at ang aking lakas. Ang iyong salita ay pinahiran mo ang aking ulo ng langis, at ang aking tasa ay umaapaw. Nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong masaganang probisyon sa aking buhay. Wala akong kakulangan dahil ang iyong katapatan ay walang hanggan. Napuno mo ang aking buhay sa iyong kabutihan at mercy. At ako ay may tiwala sa iyong mga pangako. Ngayon, ako ay naninindigan sa katotohanan ng iyong salita at ipinapahayag, tinatanggihan ko ang anumang diwa ng kakulangan, kahirapan o anumang bagay na hindi nagmumula sa iyo. Tinatanggihan ko ang karamdaman, sakit at bawat sumpa, dahil ipinangako mo sa akin ang isang buhay na puno ng mga pagpapala, natatanggap ko ang kagalingan, tagumpay at kasaganaan na inilaan mo para sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pag-akay sa akin sa tabi ng tahimik na tubig kung saan ang aking kaluluwa ay nagpapahinga. At ako'y laging natututo upang ako'y magpahinga. At ako'y matututo upang ako'y maging mapagpakumbaba. Patnubayan mo ako sa pamamagitan ng iyong salita, sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu, at sa matalinong payo ng mga may takot sa iyo. Ituro mo sa akin ang daan, Panginoon. At kapag ako ay naliligaw o nalilito, ipaalala sa akin na palagi akong makakatakbo sa iyong mapagmahal na mga bisig para sa patnubay at kaaliwan. Dahil sa mga pangako sa Awit twenty-three, maaari kong harapin ang bawat araw ng buong tapang, nang walang takot, dahil ikaw ay kasama ko, kahit na ang lahat ng iyong ginagawa ay hindi mo nakikita o nauunawaan ang mga lugar na iyong nauunawaan. Panginoon, salamat sa pagdinig ng aking panalangin. Pagpalain ang iyong banal na pangalan. Dalangin ko sa pangalan ni Jesu Kristo. Amen.